No, driver na
Alright.
Alright!
Alright.
Alright.
Alright!
So mga idol, hindi kami puno.
Sige ba, katawa.
<laughs>
So,
Vlogger naman pala si Kuya.
okay, shout out sa inyo lahat dyan.
Shout out, shout out.
Ayan, mega mega love love shout out.
Oy!
So,
Ganda ng
Ray,
saan yung ano nyo, ma'am?
boses.
Sa Bohol kayo?
asa na
Sa Bohol?
Punta kaming ball.
naritong kuan na ay mga bulad bang baligya ba?
Punta kayong Bohol. Sa Tabuan na, sir.
Tabuan?
Oo.
Ayaw pumunta sa Tabuan.
Layo dere?
Kasi pati panty mo
Ah?
Layo?
mangangamoy.
Ah, adto sa kuan, sa kananay layo-layo sa.
Ah, okay. Oo, kumakapit. <laughs>
<laughs>
Tapos pag moadto ka Tabuan, sigurado
Oy,
Sigurado talaga.
manimahog yun.
Lahat.
Oo. Sige, ma'am, may tatanong ako.
Kapit.
Anong tanong mo, Kuya?
Ah, taga saan pala kayo lahat?
Manila.
Manila.
Manila. Saan sa Manila?
Iba-iba eh.
Iba-iba. Kasi ako Santa Mesa eh.
ayan si Claisa pala, bibili yan dahil
Santa Mesa? Ba't paano napunta ka dito, Kuya?
Yeah, before.
Bestseller, no? Dapat hindi sa office kasi kasama mo kami, no?
Eh, nandito yung hanap buhay.
Hindi, sa Bensi.
Hindi, taga Bohol kasi ako.
Bensi sa Bisaya.
Tapos yung pamilya ko nasa Bohol. So, nandito. So, saan kayo pupunta sa Bohol?
Secret, walang clue. Baka mag-gusto ka pa, Kuya.
<laughs> Walang yun.
<laughs> Joke lang.
Ah, alam ko na. Siyempre sa tourist spot.
May chow din sa ano?
Oo, syempre. Punta kami Panglao.
Sa Chocolate Hills, titingnan namin yung resort doon.
Panglao. Yun, maganda sa Chocolate Hills kasi meron ng swimming pool at nagkagulo na.
Pero kuya, hindi naman siya kita sa may spot talaga ng Chocolate Hills eh.
Hindi siya makita. Bali, nandun siya sa kabila.
Kaya nga, bakit nila inaano, hindi naman kita.
Ah, may nag... Oh, nakano na eh.
May nag-drone kasi.
Drone. Tagalog kung rana ron.
Oh, oh, la.
Lagot ka, naka-record ka.
Lagot. La. Naka.
<laughs>
<laughs> Wala na, nabolyaso na yan eh.
Ayaw, gusto ko na madal, madala ba?
Okay lang yan.
Ah, sige, change topic naman.
Change topic.
Wow.
Oo.
So, sa Bohol, meron na kayong contact doon.
Meron na.
Good.
Wow.
Good.
Dapat Bisaya.
Ganda.
Good. Approve yarn.
Ayan. Yan. So, shout out mo na yung mga, ano mo dyan, mga,
Shout out sa vlogger namin.
hindi, sa mga friend nyo.
Shout out sa friend niya. <laughs>
Shout out sa aming fanatic.
Pakita mo si ano, pakita mo rin.
Oh, ayos to, ayos. Ay, ayun nga. Eh, ano mo, wag ako.
Yan, oo.
Shout out sa aking fanatics.
Shout out.
Hi!
Ayan.
Hi mga kya-kya. <laughs>
Meron ka.
<laughs> Tapos yung sa likod din yung pinapakita. Grabe.
Ay, ano kayo?
Kaway kayo
Grabe kayo ah.
Oh, kaway-kaway naman dyan.
dyan.
Wag ako. <laughs>
Actually, kuya, ano kami, company outing kami.
Ah, kaya pala.
Shout out sa AM Season Junior and Partners Law
Brother, babawasan ng isang
Hi,
Office.
tao yan.
hello.
Hello,
Pagkakuan,
<laughs>
hello!
sa stock yan.
So,
Kuya, baka gusto mo bumili ng dishwashing. <laughs>
<laughs> sir, siya na raw magbabayad, sabi niya.
Murang-mura lang.
Mura lang 50. Magkano ba dito?
Dishwashing? Pinamigay lang dito eh.
Baby, ba?
Oo.
Baka itlog at saka dishwashing lang.
May frozen ako, kuya.
Diba?
Baka gusto mo frozen goods. Masarap yung tapa niyan.
Bago gusto mo frozen, no, tapa. 60 pesos lang.
Tapa.
<laughs>
Ganon. So, ilang araw kayo sa Bohol?
Ganun daw yun. 3 days and 2 nights.
Wow, ang dali.
<laughs>
<laughs>
Pag city tour mi unya, pag-uli na mo.
Ah, hala, sir, pasensya sir, kay wag yung city tour sa Bohol, kay probinsya gito sa dako. Right, joke lang.
Dili ba?
<laughs> Hindi, mayroon.
Alright.
Sa kuwan
Maganda doon, county tour.
Ano daw sabi niya?
Ha? Wala daw, pero joke
ba?
Oh.
lang.
<laughs>
Ah, puntahan niyo yung Chocolate Hills, tapos tikman nyo. Kasi masarap yun.
Chocolate.
Chocolate.
Kuya, nagpa-vlog ka ba?
Nagbo-vlog ako. Ito, ano to, mga
Meron ka na followers?
ano lang, yung sa YouTube ko.
Ah.
17 pa lang.
Pwede na.
Wow, dami follower.
Oo nga.
Kaunti pa. Ano lang to yung mga
Oo nga, yung mga road trip. Naku, kuya, baka maging artista kami niyan, ah.
Oo nga. So kayo nga, ay, dyan pa dyan nakatapat.
Ayan. Oh, shout out naman dyan sa mga tagalikod dyan.
Ayan. Mega mega love love, shout out sa inyo lahat.
Kaway-kaway.
<laughs>
<laughs>
So sabi ni ma'am, sagot na niya yung bayad.
Kuya, wala akong pera. Huwag ka nang ano dyan.
<laughs> Ba't ganon?
<laughs> Ito, oh.
Fly talaga.
Ah, ay pala.
Mayaman.
Ikaw pala ma'am, eh pala.
Dito.
Ayan, oh.
<laughs> Sasagot
Sa'yo na.
<laughs> Sa'yo na.
<laughs> Ano?
As in, nasa likod yung mga mayayaman.
Ah, oo.
Yung nakapulang cup, oh, yun.
Yung nakapulang cup daw. Shout out tayo.
Pati naka-maroon.
<laughs> Siya yung mabayad. <laughs>
<laughs>
Wala yan, hindi na nga nakaupo. <laughs>
Wala masyadong air pollution dito.
Oo nga eh.
Kita yung...
Parang ano lang pala to eh.
Para Makati lang.
Flash Island.
<laughs>
So yung bagong tulay dito, yung pinakamahaba, yun yung CCLEX, Cebu to Cordova yun.
Pupunta kami tayo doon, kuya. Pupunta tayo.
Hindi, mapapalayo kayo.
Ah, <laughs> dapat dumaan tayo para mahaba yung vlog mo.
Ay, hindi tayo dadaan doon. Oo.
Wag.
<laughs> Hindi, 1-3 fix na yun, kuya.
Mapapamahal kayo, <laughs> mapapamahal. Mapapalayo. <laughs> Next, pagbalik nyo, pwede nyo akong tawagan.
Dadaan tayo doon.
Makakalibre ba kami ng pagkain dyan? Lunch, ganyan?
Ah, sa Bohol kasi piyesta, sigurado.
<laughs>
<laughs>
Mayo kaya ngayon.
Oo nga, eh, May.
Ah,
Ah.
Nag-fest, pag May kasi nag-fest.
Mayroon ba kayo mga kaibigan doon? Piyesta sa Bohol, baka sa...
Ako meron kaibigan.
Ayun. Punta na kayo doon, sigurado.
Bakit pa pupunta doon? Pupunta na sa
Kaya na sila
Mapapalaban kayo sa kain.
inyo.
nakahanda na sana yung manok.
Piyesta eh.
Baka per barangay naman niya, kuya.
Kaso lang nahiya daw siya, iba sa
Hindi naman ano.
Ngayon, yung mga early wake nasa Tagbilaran banda yan, so pabor kayo.
Ah, talaga? Sakto pala yung ano natin ngayon dyan.
Saktong punta nyo. Mukhang sinadya ng company nyo para makatipid kayo. <laughs>
<laughs> Bye-bye na lang.
bye-bye na lang tayo doon. <laughs>
Sabi, ano, torto?
Fiesta house.
Buti pa yung company nyo, may outing-outing, no?
Oo naman. Ikaw din, kuya, magpa-outing ka na rin.
Wala na, nasunog na ako sa dagat, kung dagat lang eh.
Ano sasakyan niyo to, kuya?
Ha?
Sasakyan niyo to?
Hindi, kung sa akin to, di na ako magpupla.
Ay.
Hindi, may busing ako dito. So, ganito ka-traffic dito sa Cebu. Yan.
Sa Mandaue, no?
Sa Mandaue, yan. So, speaking of traffic, pakita natin ito. Pakita.
Hindi marunong. <laughs>